Ay, grabe ang lamig. Lamig, lamig. Naka 15 degree yata to. Or 14. Pero malamig siya. Paggabi niya. Grabe yung manager dito. Pumasok oh. Yung truck kotse niya. May karga kasi bukas yan. May siya yan. Magkano din ang lagay niya? Ng container. Ito pino, tinatapon na. Actually, pwede pa itong gawin eh. Yung mga planggana. Pwede nga to. Pati to. Oh. Di ko lang alam dito. Kasi may bumibili dito eh. Dito rin sa lugar nito. Masama ako one time deliver. Yung mga ganito ah. Pero ano to? May halo bang lupa-lupa kundi alikabok. Pero mostly plastic pa rin. Dito yan galing. Ililinis kasi dyan yung clear para magpuro talaga siya ba. Pero ito sa mga ano to galing oh. Winalis to. Kaya may mga ano pa, dumi-dumi. Sa taas to, yung mga pagputol, ito sa mga store. Kasi dinadala lahat dito yung mga basura, lahat ng basura. Ito talaga oh, marami ng halo na alikabok. Parang hindi na pwede to. Dami yung tinapon dito. Oh. Ito, sanga to ng balete. Ayun. Balete yan, doon sa likod sa CR. Lumaki ng gusto yung balete doon. Tapos yung pumunta na ano, ito kasi nasasagi na yung ulo namin pag dumadaan. Pinaputol nung head nung Huwebes. Tapos inakyat namin yun doon oh. Kinapitan yung taas ng ano. Alam mo yung bagon o para siyang ganito na tumataas ba, tapos kumapit doon sa pinakataas. Kaya tinanggal, nilinis. Naglinis kami ng Huwebes lahat.
2 oras namin ginawa to. Pati yung mga ano. Doon sa likod, yung tubig doon. Lahat, marami nang tumubo rin ng kahoy. Mga gilid ng building, tinubuan na. Linis namin. Pero ito, sa balete ito. Dami ng paleta, oh. Kung maglitson tayo. Bele. Pantuhog na lang eh. Para umikot. Ay, may bakal nga pala dyan. Ano? Pera na lang pala kulang, pambili. Ang dami yun. Dito nga, pwede dito. Lalo ngayon, taglamig. Wala ganong init. Or yung init, di ganon ka ano. Kaya pag tanghali, masarap maglakad-lakad. Kahit tanghali ka rito magluto, oh. Ito, dami, oh. Kahit ilang litson lutuin mo dyan. Ito yung tuyo pa, walang ulan eh. Dami niyan. Luto talaga yung litson. May biling part lang naman pwede natin bilhin dito. Hindi pa ako nakapag-try eh. Pag tumagal na siguro tayo, may mga extra pera na tayo. Hindi naman mawawala to eh. Minsan, nako to nung ano, isang bisor, yung matanda na. 70 years old na yata. Hindi pa nag-retire eh kasi mag-anak lang naman dito eh. Kasi sila lang kasi dito, kaya family business eh. Yung mga head, sila-sila lang ano. Kaya kahit matatanda na, dito pa rin sila. Kasi part sila eh. So, ayun, pag tumagal-tagal tayo, nagka-budget-budget, luto tayong lechon. <laughs> Daming kahoy eh. Ano tayo? Magluluto.
Budget lang muna. Alright, alright. So, yun lang muna. Kaganapan natin ngayon. Nilalamig na tayo. Pero sa ibang lugar, meron part nga dito na nag-yellow na eh. Nagne-negative na yun. Pag ganun. Pero dito, hindi naman talaga tayo sanay sa lamig. Siguro lahat naman. Nilalamig na tayo. So, yun lang. Ingat lang lahat din. Laban lang sa buhay. God bless.